Sa pelikulang White House Down, ang kwento ay umiikot sa isang masalimuot na araw sa buhay ni John Cale, isang opisyal ng Secret Service na naglalayon na maging bahagi ng seguridad ng Pangulo ng Estados Unidos. Isang araw, habang nag apply siya para sa posisyon bilang bodyguard ng Pangulo, sinamahan niya ang kanyang anak na si Emily sa White House para sa kanyang interview. Habang naroon sila, biglang nagkaroon ng teroristang atake sa White House at ang sitwasyon ay naging chaotic. Ang mga terorista, na pinangunahan ng isang leader na determinado, ay naglayon na agawin ang kontrol sa White House at iligtas ang kanilang layunin. Sa gitna ng kaguluhan, nagtagumpay si John na iligtas ang kanyang anak at makahanap ng paraan upang mapanatiling ligtas ang Pangulo. Sa kabila ng matinding panganib at mga pagsubok na kanilang hinarap, ipinakita ni John ang tapang, talino at pagmamahal sa kanyang pamilya. Sa kanyang pakikipaglaban sa mga terorista, nahahanap niya ang kanyang sarili at ang tunay na kahulugan ng pagiging isang bayani. Sa huli, sa tulong ng kanyang determinasyon at kakayahan, nagtagumpay si John sa pag-uugnay ng mga puwersang militar at pagproteksyon sa Pangulo, kahit na sa kabila ng mga sakripisyo at panganib na dulot ng sitwasyon. Ang kwento ay nagtuturo ng mga aral tungkol sa pamilya, katapangan, at ang kaugalian ng pagtulong sa kapwa sa oras ng pangangailangan. Maaring i-click po ang subscribe para sa mga magagandang movie kagaya neto. Maraming salamat po!